Napansin niyo po siguro na nag-iibang muli ang simoy ng politika dito sa Pilipinas. May resolusyon ngayon sa Kongreso at meron na rin sa Senado para papasukin ang ICC, o International Criminal Court, dito sa ating bansa para imbestigahan ang sinasabing extrajudicial killings, o ang pagpapapatay daw ng Administrasyong Duterte sa libo-libong Pilipinong nasangkot sa droga. Si Pangulong Bongbong Marcos mismo ay nagsalita na tungkol sa posibilidad ng pagbubukas ng ating pintuan para sa ICC at ang pakikipagtulungan ng kasalukuyang gobyerno sa kanila.
Expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigations.
Pero mariin din naman niyang sinabi na meron tayong sariling hudikatura o justice system na patuloy na gumagana at anumang kooperasyong pwedeng ibigay sa ICC ay limitado lamang. Gayunpaman, matatandaan na ipinangako din ni Pangulong BBM bago mag-eleksyon na kung siya ay mananalo, hinding-hindi niya papayagan na makapasok dito ang ICC. Bago rito, nagulat ang sambayanan sa biglang pagpapalaya sa dating Senador Leila de Lima na nakulong ng 7 taon dahil sa mga kasong isinampa sa kanya ng Administrasyong Duterte. Si Senador de Lima ay kilalang miyembro ng Liberal Party na siya ring partido ni Attorney Leni Robredo na nakalaban ng Pangulong Marcos noong nakaraang eleksyon. Bukod pa rito, kamakailan lamang ay binaligtad ng Court of Appeals ang dating pagdismiss ng Ombudsman sa mga reklamong isinampa ni Senador de Lima laban sa mga dating DOJ Secretaries na si Vitaliano Aguirre at Menandro Guevarra tungkol sa iligal umanong paggamit ni Aguirre ng mga preso bilang testigo laban sa kanya at iba pang reklamo kay Guevarra. Si Aguirre at Guevarra, appointees at kaalyado ni dating Pangulong Duterte ang may hinaharap ngayong mga kaso sa ilalim ng gobyernong Marcos. Matatandaan din ang lubos na pasasalamat ni Senator De Lima sa Pangulo sa kanyang pagkakalaya.
At gusto ko rin pong pasalamatan ang BBM administration for respecting the independence of the judiciary and the rule of law.
Indikasyon ba ito ng namumuong bagong relasyon sa pagitan ng Liberal Party at ng Administrasyong Marcos? Sa kabilang panig, matagal ding umugang ang bali-balitang impeachment na isinulong umano sa Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay buungsod ng tinatawag na confidential funds na napunta umano sa Office of the Vice President. Mariing pinabulaanan ng Pangulong Marcos ang balitang ito at sinabing hindi dapat ma-impeach ang pangalawang Pangulo.
She does not deserve to be impeached. So we will make sure that this is something that we will pay very close attention to.
Sinabi rin mismo ni VP Sara na buo pa rin ang tiwala sa kanya ng Pangulo. Gayunpaman, pumasok pa rin sa eksena ang dating Pangulong Duterte na nagsasabing ang Kongreso ang pinakabulok na institusyon sa Pilipinas.
Inakusahan din niya ang lider ng Kongreso na si House Speaker Martin Romualdez na nakikipagsabwatan sa mga komunista bilang paghahanda sa susunod na eleksyon. Maraming kongresista ang umalma sa pahayag ni Duterte, bagay na maaaring nagtulak sa ilan sa kanila para ihain ang resolusyong papasukin ang ICC sa bansa. Tikom naman ang bibig ni Speaker Romualdez sa mga banat sa kanya ng dating Pangulo at sinabi lamang na patuloy niyang gagampanan ang kanyang tungkulin sa Kamara. Malaki ang espekulasyon na meron ng namumuong hidwaan sa pagitan ni VP Sara at Speaker Romualdez. Sa isang pagtitipon sa pagbabalik ng Pangulong BBM mula sa Amerika, makikita ang pang-iisnab umano ni VP Sara kay Speaker Romualdez sa kuha ng isang news cameraman. Walang comment ang Vice President tungkol dito.
Oh, hindi ko nakita. Hindi ko nakita <laughs> yung nasa social media. Hindi ako makakomment.
Sa kasalukuyan, unti-unti nang nalalagas ang mga miyembro ng Hugpong ng Pagbabago, ang partido ni Vice President Sara Duterte para sumanib sa partido ng Pangulong BBM, ang Partido Federal ng Pilipinas at sa Partidong Lakas CMD na pinamumunuan ni House Speaker Romualdez. Ganito rin ang nangyayari sa partido ng dating Pangulong Duterte, ang PDP Laban na nababawasan na rin ng miyembro. Hindi na bago ang balimbingan at pagtawid bakod ng mga politiko ayon sa klimang politikal dito sa ating bansa. Hindi rin inaasahan ng mga tao, maging ng mga supporters ni President Marcos at VP Sara na magtatagal ang tinatawag na Uniteam na siyang pagsasanib puwersa ng dalawa bago mag-eleksyon. Ngunit makaraan lamang ng higit sa isang taon, marami na ang espekulasyon na mukhang napipinto na ang pag-iibang direksyon ng dalawang panig. Dagdag pa dito ang tila bumubuting relasyon ng dating mortal na magkalaban sa politika na Liberal Party at si Pangulong BBM at kanyang mga kaalyado. Hindi na siguro nakapagtataka kung sa mga susunod na buwan ay mapunta lalo sa alanganin ang posisyon ni na VP Sara Duterte at ang ama niyang dating Pangulo.